Bituka ng baboy gawing dugo-dugo, pasintabi sa hindi kumakain. Ang sarap nito.
Ayun, what's up mga idol? Good morning. Ah, wala pa'y Loud Adventures kaya ngayon na lang ta sa tuang kuan pangabuhian diri sa Daplin. <laughs> Magnegosyo mi og kuan mga idol. Ning tawag diri sa mga dugo-dugo. Ah, mga lamang loob sa baboy ba. Tara, amasang lapuan.
Kay dili mataak ang dagat mga idol, mao nang negosyo ta ani.
Saan nila pag obrag dugo-dugo. May na lang ni mga idol maka
Og shout out dai kay Dave Misamis Galalan.
Ah, pila ka gantang bugas ba kung naay mo bakala di. Tara. Yan, mga bituka ni mga idol sa baboy yan.
Shout out kay Doribon Vlog, pakisunod mga idol.
Lapuan sa siya, lapuan. Ya. Tara lubi, magkagud ta. Yan, magkagud ta. Tara, patabok
Ni lubi ang gibuak mga idol.
Yep.
Og nahuman sa pila ka minuto sa paglapwa mga idol, medyo humok na siya. Nya ato siyang haunon, ibutang nato siya sa tubig na bugnaw para pagurot nato, dili kay siya dili kay siya init. Ka- Ikaw mga idol, hilig ka ba sa ingon ani laman loob, obrahon og dugo-dugo? Nagbutang dai mi dira og upat ka buok lubi mga idol. Unya nagurot na, ato na ni siyang guroton, pino-pinuhon lang na siya paggurot mga idol para lapot kayo. Og among gibutangan ni siya ah, harina para masyadong lapot pod siya, lami kayo siya. Og tara mga idol, luto na siya. Tara, ato na ni siyang isod sa baso para itinda na. fifty pesos bawat usa katakos mga idol.